Kapatid natin.
Hi! Nolan! Da, ba sinasayawan yung mga Gueta, ha? Gueta family. Nasayawan, ha? Oo, sige, mapasok ka, ha?
Ang maiiwan na lang sa'yo yung kwento.
Diyos ko, nasira na.
Ano ba yung ginawa mo dito habang nananatili ka sa mundo? Ikaw ba yung sumusuko? Ikaw ba yung lumalaban? Ikaw ba yung kinakamit ng pangarap niya? Kasi darating na buhay, darating ang panahon, kwento na lang tayo.
5 sila. Bili pa tayo, marami dun sa amin. Marami nang nakalibing dun. Ilan na ba?
Uy, Nolan, magpating ka.
Rose Ann, may mga Villamor pa nga eh.
Mga lola mo yan.
Naupo na.
Mga ano.
Elroy, naupo na.
O
Oh.
M
Oh, meet yung ano.
O
Oh, mag-ano tayo ng prayer sa kanila.
O bakit dalawa dapat dito?
Ano.
Dapat dalawa, isa lang dun eh. Lipat mo isa, dalawa dun oh, yun oh, Crisanto Gueta.
Ito mga lola at ano mo.
Oo, ayan oh, uy. Wala siyang kandila.
Ito parents ng lolo mo.
Eh, yan ang parents ni ano,
Ito.
Ay, sorry.
oo, yan.
Kunin mo isang kandila, dali mo doon.
Agrifina, yan ang parents ni Lolo. Yun ang kunin mo.
Ano ba talaga?
Isa lang siya dyan, oh, Luz Biminda. Ito, dalawa sila, anak. Ililipat mo.
Ilipat mo lang isang kandila doon.
Lipat mo lang. Yung isa kasi, yung isa seryoso.
Malalim ang pinagdadaanan nito.
Lalim, pinagdadaanan. Ayan, oh, sinira niya isang kandila. Bili na lang ulit tayo. Lipat mo yung isa, anak.
Kunin mo lang yung isa, tanggalin mo lang yun, boy. Tanggalin mo lang yung kandila. Huwag mo nang patayin, bakit mo papatayin?
Bakit?
Ililipat mo, anak. Ilipat lang. Ito, matindi pinagdadaanan, oh. Oh, ano, matindi pinagdadaanan mo, iho. Oh, pray ka. Uy, wag ka <laughs> Oh, pray, pray, pray. Nalipat mo na na.
Gagawa mo ng ano.
Ay, what's that? Lem, ano yun?
Hindi, tela lang.
Ah, tela lang.
Parang ano yung kandila.
Ah. Oh, yan ah. Bili ulit tayo. Marami dun. Sa ano, kabila. Marami dun nakalibing na.
Ayan, dalang Elroy, mag-lead ka ng prayer. Isang
Some prayer para sa kanila. Prayer request.
Glory be, Hail Mary, and Our Father.
Oo.
Okay.
Ito, umalis.
Magbigay ka ng
Thank you po sa mga At yung anak niyo po si Lolo Rene.
Mga kapatid niya.
Mga kapatid ni Lolo Rene.
Ayun, yung Aida.
Ito.
Ay, Rosita.
Masayahing tao si Lolo, medyo
Stress free.
stress-free si Lolo.
<laughs>
Ayun lang po.
November 23 pala namatay.
Thank you po.
Okay. Anong ano mo? Hihilingin mo kay Lord?
Sana na masaya na sila sa heaven. Doon sila. Ngayon, nanonood sila sa atin.
Parang sa ano? Sa Coco.
Oo. Baka nandito sila.
Okay.
Ano tanggalin?
Amen.
Bawal lang talagang
Amen.
In the name of the Father, the Son, and the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Oh, glory be.
Glory be.
Glory be na nga.
Nag-Our Father, di ka pa nga nag-Our Father.
Oo, Lord. Our Father,
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Ganun mo.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Do not lead us into temptation, and deliver us from evil.
Oo, hingiin pa ng prayer. Lolo, mga tita, araw naming buhay. Kahit nasa kabilang buhay na kayo, sana gabayan niyo po kami sa aming mga gawain. Ito po yung mga inyong mga apo. Na si Elroy, si Nolan, asawa ko, si Sean. Gabayan niyo po sila lagi. Lalo-lalo na po ang aking anak, na si Elroy, na sana magtagumpay siya sa larangan na pinasok niya. Sana bigyan niyo po siya ng spiritual o lakas ng loob para magampanan niya yung mga dapat niyang gawin sa mga buhay-buhay. Humingi ako ng gabay sa inyo para sa mga anak ko. Maraming salamat. Hinihiling ko to sa pangalan ni Jesus.
Amen. Psst, Nolan, don't go any farther.
Tulungan mo.
Tulungan mo, anak. Sige, akyat ka dyan. Uy, Diyos mio, Marimar. Ay, naku.
Hello.
Hello. Ma'am.
Sus, malaglag ka ha. Mga stage. Okay.
Dito.
Dalawa dyan, dalawa.
Dalawa.
Oo, oh my God.
Yung pinsan mo na namatay sa yung kaibigan niya.
Pinsan ko yan, oo. Hindi, siya nga namatay.
Bakit?
Wala, inano siya, minurder.
Taken item.
Eh, oo, nahuli na yun.
Nahuli na ba yun, Mimi?
Grabe yan, mabait yan.
Kaibigan ba niya yun o ano?
Hindi niya kaibigan.
Tambay. Tambay.
Wala, tambay. Grabe. Naman. Ha? Roy, doon sa iba naman, mag-asindi ka na. Ito, dalawa. Yun, yung nandyan, yan nandyan, oh, yung dalawa sa pang ano. Ano yan, yan, si Lolo Noli and ano.
Oh, Lolo Noli.
Lolo Noli yan, saka asawa niya.
Uy, Lolo Noli. Lolo Noli.
Yan, Lolo Noli and ano yan ni Tita Camille. Yan, tapos lagyan mo rin si Lolo Rupino. Nandyan si Lola Ebeng. Ito yung mag-asawa. Tapos lagyan niyo pa yung tatlo.
Oy, Lola Ebeng.
Oh, alala mo si Lola Ebeng, diba? Yan.
Idol kita.
Lagyan niyo si Lola Ebeng. Si, ito, yung mga Torubio, Catalina. Ano yan? Tatay at nanay ni, ano, ni Lola Ebeng. Lola yan ni Lola Linda. Tapos dito may tatlo ditong, may tatlo pa dito eh.
Ano yung Lola? Yung Lola ni Lola Linda.
May tatlong buto na nandito eh, ha?
Lola ni Lola Linda.
Oo, oh, ayan, yan, Torubio.
Sana yung mga ano.
Ito pa dito.
Ayun o. Ayun, tignan mo, tignan mo.
Ay, Diyos ko, talaga naman. Yeah. Doon ka, doon, doon.
Nag-aan.
Ha?
Awa.
Dito ka sa kandila. Doon sa pinagpuluhan ng kandila.
Dito may tatlo. Patungo sa kaharian ng Diyos. Nolan, umayos ka ha. Diyos ko. Itong kandila. Kanilang nagsisilbing liwanag. Kaya gustong-gusto ng kandila ng mga ano, kaluluwa.
Yung pa dito.
Isa pa. Dito, tatlo sila eh. Nilagay na buto. Kasi Tito Shervin.
Tito Cherry.
Okay, magpe-pray tayo. Uy, Elroy, Nolan. Tayo dyan, tayo. Maganda doon sa inyo nakasime.
Sana kapitan ng Espiritu Santo sa iyo, mga kaluluwa.
Babasbasan niya ng mga kamag-anak.
Lola Ebeng, Lolo Noli, at Lola Edna.
Lolo Rupeng, huwag mo kalimutan yun, Diyos ko.
Ay. Si Lolo Ropeng.
Asawa ni Lola Ebeng.
Sana po na gabayan niyo po ako yun sa pagtanda ko po. Pag-basketball ko po. Yun lang po. Ano siya? Daming patay.
Uy, marami naman talaga. Okay. Uy, ako. Sige, lakad.
Ako na maghahawak. Ba ikaw may gulaman o sila ba ng gulaman?
Anak, dito ka lang. Tubig, dalawin natin.
Hinihiling ko to. Pangalan ni Jesus. Amen.
Lolo Rohel.
Lolo
Miding.
Rohel at Lolo Remedios at si Pedro.
Lolo
Lolo Bong yan, Lolo Bong.
Lolo Bong.
Lolo Bong. Sana po gabayan niyo po ako sa paglalaro ko ng basketball. Sana po na tulungan niyo po ako. Marating ko po yung pangarap ko po. At Lola Remedios, kahit hindi po kita nakita, mahal na mahal rin po kayo. Wala rin po kayo, wala rin po. Yun lang.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Our Father,
Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Ay, glory be. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Amen. And Father, ay,
Lo, la. Ayan, nandun lang sila sa taas. Titingin sa atin. La, gabayan niyo po si Elroy.
Hindi sa Coco, kasama daw natin eh.
Gabayan niyo po si Elroy. Bigyan niyo po siya ng sapat na wisdom. Sapat na lakas ng loob para ma
Happy.
Mabiro.
Joke lang.
Yun o. Ayan. Pagiting.
Saka mo kasi. Di ba mga asa rin si Toby?
Tigas mo ah.
Ang galing, ang ano. Yan, yan. Dapat daw kita yung pangalan niya. Diyos ko, Lord. Lola naman.
Ha?
Okay. O, sindihan yung candle. Okay na.
Buhay.
Ayan. Huwag kasi ilagay sa pangalan. Ayaw. Paparamdam si Toby. Parang nga meron pa dun oh, sa 2022 niya. Roy, tanggalin mo yun na yun. Ayan, malinis na.
Tobit. Si Leonardo.
Tito Tobit.
Ayun no. May 22, 2022.
Oo, kinabukas ang birthday mo. Ano.